Sa paanan ng bundok na tinatawag ng mga taga-nayon bilang Bundok ng Walang Hanggan, naroon si Ethan nakatayo sa gilid ng isang makipot na daan. Ang araw ay papalubog na. Ang langit ay nag-aapoy sa kulay ng kahel at pula, at ang malamig na hangin mula sa itaas ay tila may dalang bulong ng mga lihim na hindi niya mawari. Ang kanyang backpack ay mabigat, puno ng mga gamit na akala niya'y kakailanganin para sa isang kakaibang paglalakbay. Ngunit ang laman ng kanyang isip ay mas mabigat. Mga tanong na matagal na niyang gustong sagutin. Ano ang kahulugan ng lahat ng ito? Bakit tila may kulang? Bakit ang buhay kahit gaano kaayos ay parang may hinahanap pa rin? Napalingon siya nang marinig ang tunog ng mga yapak mula sa likuran. Isang matandang babae ang lumitaw mula sa anino ng mga puno. Ang kanyang buhok ay puting-puti, nakapusod ng maayos, at ang kanyang suot ay isang simpleng barot saya na tila hindi alintana ang init ng tag-init. May hawak siyang tungkod na gawa sa matibay na kahoy, at ang kanyang mga mata ay may kakaibang kislap na parang alam niya ang mga bagay na hindi sinasabi. "Ikaw ba si Ethan?" Tanong ng matanda. Ang boses ay mababa ngunit puno ng autoridad. "Opo," sagot niya, bahagyang nagulat na kilala siya nito. "Handa ka na ba?" Tanong ni Aling Nena, ang misteryosong gabay na sinasabing tanging nakakaalam ng daan patungo sa lugar ng walang hanggan. "Handa? Sa totoo lang hindi ko alam," sagot ni Ethan na pangiti ng pilit. "Pero narito ako, kaya siguro ay oo." Ngumiti ang matanda, isang ngiti na tila may kahulugan na hindi niya lubos na maunawaan. Ang hindi tiyak ay bahagi ng paglalakbay. "Halika, sundan mo ako." Nagsimula silang maglakad paakyat sa bundok. Sa bawat hakbang, naririnig ni Ethan ang tunog ng kanilang mga paa sa makalumang daan, ang langitngit ng mga tuyong dahon, ang pagkaluskos ng mga bato sa ilalim ng kanyang sapatos. Ang amoy ng lupa ay sariwa, hinaluan ng bango ng mga damo na nadadaanan nila. Sa di kalayuan, may tila usok na sumisingaw mula sa mga bahay kubo sa nayon, paalala ng buhay na iniwan niya pansamantala. "Aling Nena," tanong niya habang naglalakad, "ano ba talaga ang lugar ng walang hanggan? At bakit maraming nagsasabi na hindi lahat ay nakakabalik mula rito?" Huminto ang matanda at tumingin sa kanya. "Ang lugar ng walang hanggan ay hindi basta-basta mararating ng kahit sino. Hindi ito isang lugar na nakikita ng mata o nararating ng paa. Ang mga hindi nakakabalik ay iyong mga hindi handang harapin ang sarili nilang mga tanong."
Ano pong ibig ninyong sabihin? Tanong ni Ethan, ngunit ngumiti lang si Aling Nena at nagpatuloy sa paglalakad. Ang daan ay naging mas maputik at mas makipot habang sila'y umaakyat. Dumaan sila sa isang bahagi ng bundok na natatakpan ng makakapal na puno. Ang kanilang mga anino ay humahaba sa ilalim ng papalubog na araw. Sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang huni ng mga ibon at ang banayad na tunog ng hangin na tila may dalang awit ng kalikasan. Maya-maya, narating nila ang isang kuweba na ang bunganga ay natatakpan ng makikintab na lumot. Mula sa loob nito, may mahina ngunit mahiwagang liwanag na tila sumasayaw sa dilim. Tumigil si Aling Nena sa harap ng kuweba at humarap kay Ethan. Dito nagsisimula ang tunay na paglalakbay, sabi niya. Ang liwanag sa loob ng kuwebang ito ay hindi para sa lahat. Kung may alinlangan ka, maaaring hindi mo makita ang daan palabas. Napatingin si Ethan sa loob ng kuweba. Ang liwanag ay hindi kapareho ng liwanag ng araw o ng apoy. Ito'y parang nagmumula sa isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Ang kanyang dibdib ay biglang napuno ng kaba. Dito na ba magsisimula ang mga sagot o ang mas maraming tanong? Bakit ako ang napili ninyo? Tanong niya halos pabulong. Hindi kita pinili, sagot ni Aling Nena. Ikaw ang pumili na nandito ka ngayon. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Ethan ang init ng kamay ni Aling Nena na humawak sa kanyang braso. Ang haplos ay magaan ngunit puno ng lakas, tila sinasabing, "Kaya mo to." Napatingin siya sa matanda at sa unang pagkakataon, naramdaman niyang may tiwala siya sa babaeng ito na halos hindi niya kilala. Handa na ba ako? Tanong niya ulit, ngunit ngayon ang tono niya'y hindi na puno ng pag-aalinlangan kundi ng panibagong tapang. Ang tanong ay hindi kung handa ka, sagot ni Aling Nena. Ang tanong ay kung handa ka bang magtiwala. Tumango si Ethan at huminga ng malalim. Sa harap ng mahiwagang kuweba, sa ilalim ng pulang langit ng takip silim, sa gitna ng kagubatang puno ng tanong at misteryo, ginawa niya ang unang hakbang papasok. Ang malamig na hangin mula sa loob ng kuweba ay bumalot sa kanya, ngunit ang liwanag ay tila nag-anyaya tulad ng isang lihim na naghihintay lamang na matuklasan. Sa likod niya, narinig niya ang boses ni Aling Nena, kalmado ngunit puno ng babala. Sa paglalakbay na ito, Ethan, hindi ang mga sagot ang mahalaga. Ang mahalaga ay paano mo haharapin ang mga tanong. At sa sandaling iyon, alam niyang hindi na siya maaaring umatras. Sa paanan ng mataas na bundok, natagpuan ni Ethan ang sarili sa harap ng isang matandang babae na tila bahagi na ng tanawin. Si Aling Nena, na may malalalim na kulubot sa mukha at mga matang tila nakakakita ng higit pa sa ordinaryong mundo, ay nakatayo sa tabi ng isang baston.
Ang kanyang kasuotan ay simple, ngunit ang kanyang presensya ay mistulang may bigat na hindi maipaliwanag. "Handa ka na ba?" Tanong ni Aling Nena. Ang tinig niya ay parang malamig na hangin na dumaan sa isang madamong kapatagan. "Handa? Para saan?" Tanong ni Ethan, habang pinagmamasdan ang bundok na tila walang katapusan ang taas. Ang langit ay pulang-pula, parang isang pinturang nabuhos sa kalangitan, at ang init ng tag-init ay humahalo sa malamig na ihip ng hangin. "Para hanapin ang lugar ng walang hanggan," sagot ni Aling Nena. "Ngunit hindi ito kasing simple ng iniisip mo." Napanganga si Ethan. Ang lugar ng walang hanggan, isang alamat na narinig niya lamang mula sa mga lumang kwento at libro. Isang lugar na sinasabing nagbibigay ng sagot sa lahat ng tanong, isang lugar na pinapangarap ng sinumang naliligaw sa buhay. Ngunit totoo ba ito o isa lamang itong kathang-isip? Kung totoo man ito, sabi niya nang may pag-aalinlangan, bakit ako? At paano ko malalaman kung ano ang hinahanap ko? "Hindi mo malalaman," sagot ni Aling Nena. "Ngunit ang tanong, handa ka bang magtiwala?" Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, naramdaman ni Ethan ang kakaibang kuryosidad na tila umaapoy sa kanyang dibdib. Kaya't tumango siya at sinimulan nila ang paglalakbay. Ang unang bahagi ng kanilang pag-akyat ay tila madali. Ang daan ay puno ng mga damo at bulaklak, at ang huni ng mga ibon ay tila musika sa kanilang paglalakbay. Ngunit nang sila'y makarating sa bunganga ng isang kuweba, biglang nagbago ang lahat. Ang loob ng kuweba ay punong-puno ng mahiwagang liwanag, parang mga bituin na bumaba mula sa langit at nagkalat sa paligid. Sa bawat hakbang, naramdaman ni Ethan ang kakaibang init na tila nagmumula sa kanyang puso. "Anong lugar ito?" tanong niya. "Isang paalala," sabi ni Aling Nena, "na kahit sa pinakamadilim na bahagi ng buhay, may liwanag na nag-aabang. Ngunit ang liwanag na iyon, ikaw ang kailangang makahanap." Habang naglalakad sila sa loob ng kuweba, nakita niya ang mga anino ng kanyang nakaraan, mga pagkakamaling kanyang nagawa, mga taong kanyang nasaktan, at mga pagkakataong kanyang sinayang. Ngunit sa halip na takutin siya, ang mga anino'y tila nagbigay ng kalinawan. Ang bawat liwanag na dumaan sa kanyang landas ay nagpaalala sa kanya na ang bawat pagkakamali ay isang hakbang patungo sa kung sino siya ngayon. Paglabas nila sa kabilang dulo ng kuweba, naroon ang isang matarik na bangin. Ang tanging daan patungo sa kabilang panig ay isang makitid na tulay na yari sa lubid. Ang hangin ay malakas at ang bawat ihip nito ay tila nagbabanta na itapon siya sa kailaliman. "Hindi ko kaya ito," sabi ni Ethan, ang boses niya ay nanginginig.
Napakadelikado. Ngunit hindi mo kailangang kayanin ng mag-isa, sabi ni Aling Nena. Iniabot niya ang kanyang kamay. Tiwala, Ethan. Kung hindi mo kayang magtiwala, hindi mo kayang makarating. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Ethan ang bigat ng kanyang mga pag-aalinlangan. Ngunit sa kabila nito, iniabot niya ang kamay ni Aling Nena. Ang hawak nito ay mainit, matatag at puno ng katiyakan. Sa bawat hakbang sa tulay, naramdaman niya ang kanyang takot na unti-unting nawawala. Ang bawat ihip ng hangin ay tila nagiging mas mahina, at ang bawat paggalaw ng tulay ay tila sumasabay sa kanyang tibok ng puso. Ngunit nang makarating sila sa kabilang panig, napansin ni Ethan na ang landas ay tila nagiging mas malabo. Ang bundok ay tila nagbabago at ang paligid ay nagiging mas tahimik. Ang lugar ng walang hanggan ba'y malapit na? O ito'y isa lamang ilusyon? Ang tanong na iyon ay tumatak sa kanyang isipan habang patuloy silang naglakbay. Ang takip silim ay unti-unting nilalamon ng gabi. Mataas ang araw nang dumating si Ethan sa paanan ng bundok. Sa kabila ng init ng tag-init, dama niya ang malamig na hangin na tila may dalang bulong ng kakaibang lihim. Ang bundok ay tila nababalot ng mistulang belo ng usok, ngunit walang apoy na nagmumula sa paligid. Doon niya nakita si Aling Nena, nakaupo sa isang malaking bato, may hawak na baston na yari sa kahoy. Ang kanyang buhok ay puting-puti, ngunit ang mga mata niya'y tila nag-aapoy sa kabataan ng karunungan. "Ethan," wika nito, na parang alam na ang pangalan niya kahit hindi pa siya nagpapakilala. "Handa ka na bang simulan ang paglalakbay?" Nag-alinlangan si Ethan. Hindi niya alam kung bakit siya naroon o ano ang eksaktong hinahanap niya. Sa loob ng maraming taon din naglakbay siya sa iba't ibang lugar, sa mga lungsod, disyerto at kagubatan. Ngunit pakiramdam niya ay wala pa rin siyang natatagpuang sagot sa mga tanong na bumabagabag sa kanyang isipan. Ano nga ba ang kahulugan ng lahat ng ito? Bakit siya narito? Anong meron sa itaas? Tanong niya, sinubukang itago ang kaba sa kanyang boses. Ang lugar ng walang hanggan, tugon ni Aling Nena, tumayo at itinuro ang landas na paakyat. Ngunit hindi ito para sa lahat. Kung handa kang magtiwala, sumama ka sa akin. Tahimik na tumango si Ethan. Wala siyang dalang kahit anong gamit, ngunit pakiramdam niya'y hindi iyon mahalaga. Ang kanyang mga matay tumitig sa makitid na daan at sinundan niya ang matanda. Habang sila'y naglalakad, naramdaman niya ang bigat ng sako ni Aling Nena na nakasabit sa kanyang likod. "Anong laman niyan?" tanong niya. "Mga sagot," sagot nito ng may ngiti, ngunit hindi na nagdagdag ng paliwanag. Ang landas ay naging mas matarik habang sila'y tumataas.
Narating nila ang isang kuweba na tila kumikislap mula sa loob. Ang liwanag ay hindi nagmumula sa araw, kundi sa mga dingding nito na puno ng mga kristal na nag-aanyong bituin. Napanganga si Ethan sa ganda nito, para bang pumasok sila sa isang lugar na hindi bahagi ng mundo. Bakit ito nandito? Tanong niya, tinutukoy ang mga kristal. Ang mga tanong mo, sabi ni Aling Nena, ay mas mahalaga kaysa sa mga sagot. Napaisip si Ethan. Sa kanyang pagsulyap sa mga kristal, para bang may mga larawan siyang nakikita, mga alaala, mga pangarap, at mga bagay na hindi niya maipaliwanag. Ngunit bago pa siya makapagtanong ulit, tinawag siya ng matanda. Marami pa tayong tatahakin. Sa kanilang pag-usad, narating nila ang isang matarik na bangin. Sa ilalim nito'y may ilog na umaagos ng mabilis, puno ng mabatong hadlang. Ang tanging paraan upang makatawid ay ang isang makitid na tulay na yari sa lubid at kahoy. Tumigil si Ethan, tinitigan ang tulay na tila nagbabanta ng panganib. Hindi ko kaya, sabi niya habang naramdaman ang pawis sa kanyang noo. Ngunit nandito ka na, sagot ni Aling Nena. Bakit pa babalik? Tumitig si Ethan sa matanda. Ang kanyang mga mata ay puno ng katiyakan, ngunit hindi niya alam kung paano ito gagayahin. Sa huli, huminga siya ng malalim at hinawakan ang lubid ng tulay. Sa bawat hakbang, naramdaman niya ang pag-uga nito, ngunit naroon si Aling Nena, palaging nasa unahan, matatag ang bawat galaw. Nang marating nila ang kabilang dulo, napaupo si Ethan sa lupa, hinihingal. Tumingin siya kay Aling Nena na parang walang nangyari. Ganyan talaga, sabi nito. Minsan ang tiwala ang tanging daan. Walang imik si Ethan, ngunit ang mga salita ay tumatak sa kanyang isipan. Sa wakas, narating nila ang isang talampas. Doon, tumigil si Aling Nena at tumingin sa kanya. Ito na ang lugar ng walang hanggan, wika niya. Ngunit sa paligid, wala siyang nakitang kakaiba. Walang palasyo, walang mahiwagang tanawin. Tanging ang malawak na kalangitan at ang mapulang liwanag ng takip silim. Wala naman dito, sabi ni Ethan, bahagyang nadismaya. Ngumiti si Aling Nena. Nandito ka na, tumingin kang mabuti. Sa paanan ng bundok, nag-aagaw ang liwanag at dilim. Ang langit ay may bahid ng kahel at pula, tila isang canvas na ginuhitan ng mga kamay ng Diyos. Sa gitna ng tanawin, naroon si Ethan, nakatayo sa tabi ng kanyang lumang backpack. Ang hangin ay malamig, may halong amoy ng sariwang damo at lupa na tila umaanyaya sa kanya sa isang paglalakbay na hindi niya lubos na nauunawaan. Handa ka na ba? Tanong ni Aling Nena. Isang matandang babaeng may mga mata na parang dagat, malalim at puno ng lihim.
Nakasuot siya ng simpleng barot saya, ngunit may kakaibang presensya na tila bumabalot sa paligid. Ang kanyang boses ay mababa, may halong katiyakan at misteryo, parang musika na hindi mo maipaliwanag ngunit alam mong mahalaga. Tumango si Ethan bagamat may bahid ng pag-aalinlangan sa kanyang dibdib. "Hindi ko alam kung bakit ako nandito," amin niya. "Pero parang may tawag, isang bagay na hindi ko maipaliwanag." Ngumiti si Aling Nena, isang ngiti na parang may alam na lihim. "Ang tawag na iyon, Hijo, ay hindi galing sa labas. Galing yan sa loob mo. Ang bundok na ito, ang lugar ng walang hanggan, ay hindi para sa mga naghahanap ng sagot. Ito'y para sa mga handang magtanong." Naglakad sila pataas. Ang daan ay makipot at magaspang. Sa bawat hakbang, naririnig ni Ethan ang tunog ng kanyang sapatos sa lupa, ang huni ng mga ibon na tila nag-uusap sa kanilang sariling wika, at ang tahimik na tunog ng hangin na dumadaan sa mga sanga ng puno. Ang paligid ay puno ng buhay, ngunit may kakaibang katahimikan, parang bawat nilalang ay nagmamasid sa kanilang paglalakbay. Matapos ang ilang oras, narating nila ang isang kuweba. Ang bunganga nito ay madilim, ngunit may liwanag na nagmumula sa loob, isang mahiwagang liwanag na tila sumasayaw sa hangin. "Dito tayo dadaan," sabi ni Aling Nena. "Sigurado ka ba?" Tanong ni Ethan. Ramdam ang kaba. Ang kuweba ay tila may sariling buhay, parang may mga mata na nakatingin sa kanya. "Ang paglalakbay ay laging puno ng panganib," sagot ni Aling Nena. Ang kanyang tinig ay kalmado, ngunit may bigat. "Pero ang takot ay bahagi ng proseso. Hindi mo malalaman ang tunay na lakas mo kung hindi ka haharap sa mga bagay na hindi mo naiintindihan." Pumasok sila sa kuweba at agad na naramdaman ni Ethan ang malamig na hangin na bumalot sa kanyang balat. Ang mga dingding ng kuweba ay makinis, tila likha ng tubig na dumaloy dito sa loob ng libu-libong taon. Ang liwanag na nagmumula sa loob ay hindi ordinaryo. Ito'y parang mga alitaptap na sumasayaw, naglalakbay sa hangin at bumubuo ng mga hugis na hindi niya mawari. Sa bawat hakbang, pakiramdam niya ay parang lumalapit siya sa isang bagay na mahalaga, ngunit hindi niya alam kung ano. Paglabas nila sa kabilang dulo, narating nila ang isang matarik na bangin. Ang lupa ay magaspang at ang hangin ay mas malamig, mas matalim. Sa kabila ng bangin, makikita ang isang makitid na tulay na gawa sa kahoy at lubid. Tila ito'y nagbabanta na bumigay sa bigat ng sinumang tatawid. "Dito tayo dadaan," sabi ni Aling Nena, walang bakas ng pag-aalinlangan sa kanyang tinig. "Hindi ba delikado?" tanong ni Ethan, ramdam ang takot sa kanyang dibdib. Ang bangin ay napakalalim at ang tulay ay mukhang hindi kakayanin ng bigat ng dalawa.
"Ang tiwala, hijo, ay hindi laging madali," sagot ni Aling Nena. "Pero kung hindi mo ito susubukan, paano mo malalaman kung hanggang saan ang kaya mo?" Tumayo si Ethan sa harap ng tulay. Ang kanyang kamay ay nanginginig habang hinawakan ang lubid. Ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis, parang drum na walang ritmo. Sa likod niya naroon si Aling Nena, tahimik ngunit matatag, parang isang anino na nagbabantay. Sa bawat hakbang, nararamdaman ni Ethan ang tulay na umuuga, ang hangin na tumutusok sa kanyang balat, at ang kaba na bumabalot sa kanyang buong pagkatao. Ngunit sa bawat hakbang din, nararamdaman niya ang isang bagay na hindi niya maipaliwanag, isang lakas, isang tiwala, isang pag-asa. Nang marating nila ang gitna ng tulay, tumigil si Ethan. Sa ilalim niya, makikita ang malalim na bangin, ang mga bato na tila naghihintay sa kanyang pagkakamali. Ngunit sa likod niya naroon si Aling Nena. Ang kanyang kamay ay nakapatong sa balikat ni Ethan, mainit at matatag. "Hindi ka nag-iisa," sabi ni Aling Nena. Ang kanyang tinig ay parang hangin na bumabalot sa paligid. "Ang bawat hakbang mo ay bahagi ng paglalakbay. Ang bawat takot mo ay bahagi ng aral." Tumitig si Ethan sa kabila ng tulay at sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman niya ang isang bagay na mas malalim kaysa sa takot, isang tiwala na hindi niya lubos na nauunawaan.